Guys, sorry ah. Naano ko pala yung ano, yung tawag dyan yung, out ko pala yung camera. Okay. Next naman natin itong, ayan o, yung Nerf gun. Okay. Okay. Buksan na natin. Okay. Labas na ba? Oh! Jackpot oh. Ito na siya guys oh. Bang! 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 <laughs> So, meron pang instruction to, okay? Ikakasa mo to guys oh. Ito. Sample. Oh! <laughs> Lakas ng ano ng pump niya, no? Isa pa. Oh! Parang putok ng baril na parang pistol. Isa pa. Oh. May mga tatlo kasi akong Nerf gun na binili eh. Sa Lazada, dalawa yon. Pero ano, ito yung Nerf gun na to, binili ko sa Grand Central to, guys, oh. Kita ko to. Oh, <laughs> laki, no? Parang assault rifle. Then, may instruction pa siya. Mayroon din pala siya mga bala dito, guys. No? Okay. Tatanggalin natin yung mga bala niya. Oh, ayan guys, oh. May mga bala din siya dito sa box na to. Ayan, no. Okay. Out na yung mga bala, okay. Sandali lang guys, babalikan ko, itatapon ko lang ito ah. Itong mga basura. Wait lang. Okay. Okay guys, that's it now. Ano siya oh. Okay. Ngayon, itest ko kung paano ko targetin yung mga bala guys, okay. Ititest ko sa inyo. Wait lang, lagay ko yung mga bala niya. Okay. First, yung mga bala dito. Ay, yung mga bala.
Okay, guys. Ano, ready na yung bala niya. Okay. Okay, lagay ko dito yung camera a little bit. Ayan. Okay guys, so itetest ko na sa inyo yung putok ng baril. Putok na ito guys ha. Okay, ready ko, itetest ko yung targeting. Okay. Sample. Sample pa. Oh, di ba? Oh, isa pa. Oh. <laughs> Ang ganda oh. Oh. Yan oh, ang ganda ng bala. Oh, another one, another hit. Ano ng bala to? Dito pa, meron pa. Isa pa. Oh, another one. Another hit. Okay. Oh, di ba? Oh. Oh, guys, sana magustuhan niyo tong video na to. See you guys. Bye-bye.